Hi guys, this is Lhynne Lasic Vlog and welcome to Berrima, New South Wales. So, ngayon guys, kasi Friday ngayon, araw ng kasal ng, mga, ng kapatid ng amo ko. And ako lang naman naiwan dito sa bahay, hindi nila ako isinama. Sad. I'm sad kasi hindi nila ako sinama. Ina-expect ko, sasama nila ako kasi may alaga akong bata. Tapos, dun sa, sa ano, sa wedding venue. Kasi iniisip ko, yung alaga ko, flower girl siya. So, aalalayan ko siya. Pero sabi ng amo ko, wag na daw. Gusto akong isama ng magulang ng amo ko. Pero sabi ng amo ko lalaki, wag na. So, wala naman akong magagawa. Katulong lang naman ako. Pero sumama ang loob ko kasi ano pa yung saysay, isinama nila ako dito sa Australia ng twelve days, no, diba? Kung di naman din, kung dito lang naman pala ako mag-stay sa bahay. Buti na lang yung, yung unang linggo na naandun kami sa Sydney, nagkita kami ng pamangkin ko, nakagala ako. Dito kasi dahil itong North South, South Wales is bundok, wala tuloy akong chance na makagala kasi una, ang layo. Walang, hindi dito tabi-tabi ang bahay compare sa, sa Balmain na tabi-tabi ang bahay. Dito magkakalayo. Tapos, hindi ko naman alam kung saan ako pupunta dito. Wala ditong sakayan ng bus. May pera nga ako. Wala naman, hindi ko naman alam kung saan ako pupunta, diba? Ayoko naman maligaw kasi wala akong internet. Meron ako internet dito sa loob ng bahay, pero sa labas wala. So, ang gagawin ko, mag-iimpake <laughs> na lang ako kasi sa Martes, pag uwi namin, at least, impake na yung gamit ko. Ayusin ko na lang yung sa alaga ko, diba? Ganon talaga, guys, ang buhay ng isang katulong. Wala tayong magagawa kahit gusto natin. Kung ayaw naman tayo isama ng amo natin, diba? Kaya gustuhin man ng magulang ng amo ko. Naawa nga sa kanya yung magulang ng amo, ng amo kong babae kasi gusto niya akong isama dun sa ano, sa, sa wedding venue. Kaya lang, ayaw naman nila, ayaw naman ako ng amo ko isama. So, susunod, pag nagsabi sila pupunta sila dito, hindi hindi na ako sasama. Kasi nakakasama sila ng loob. Hindi hindi na talaga ako sasama. Uh, nagpapasalamat pa rin ako sa kanila kasi hindi ako makapunta ng, ng Sydney kung hindi dahil sa kanila. Kasi sila lang ang amo ko na nagsama sa ano, Pero naman, nakaka-disappoint naman <laughs> kasi hindi man lang nila ako inano na makita yung gusto ko lang na makita yung alaga ko lumakad bilang flower girl, di ba? Kaya lang nga, dahil nga hindi nila ako isinama, wala tayong magagawa, di ba? So, binigyan pala ako ng pamangkin ko ng keychain, ng ano, magnet, ref magnet, tapos chocolate ng Australia yung Tim Tam, tapos t-shirt, pink na pink na pink. So, yan, binigay, bin, susunod pag pupunta ako dito, sabihin ko sa pamangkin ko, hihingi ako ng request, ano, yung, yung invitation niya, sa kanila naman ako mag-ano, imbis na sa, imbis na sa Pilipinas ako magbabakasyon, dito ako magbabakasyon sa Sydney, para naman ma-explore ko yung Sydney. Ngayon, mag-iipon talaga ako ng pera para makarating ako dito. So, ayan. So, mag-iimpake na lang ako ng gamit, da, mga gamit ko para pag-uwi. Para pag-uwi ko, ready na, di ba? So, ihanda ko na lang yung aking susuotin sa Tuesday. Kasi sa Tuesday ang uwi namin. Kaya nilabhan ko na ibang mga damit ko, guys, para hindi na ako maglalabas sa, ano, sa Singapore. So, ayan. Nagdala-dala pa naman ako maraming damit, isip. <laughs> Ang sama nung may discrimination. Bakit ba kasi ko naging mahirap? Ang sad naman. <laughs> Bakit ganun? Ba't hindi pantay-pantay pagtingin? Tao din naman tayong katulong, di ba? Bakit naman ganyan? <laughs> Minsan nakakapag, ano, nakakapagtampo din. Tao din naman tayo, pero bakit ganun? <laughs> Ba't kailangan i-discriminate tayo, di ba? Ay, nako. Ang hirap talaga maging mahirap. Ang hirap maging mahirap. Hindi kasi tayo pinanganak na mayaman. <laughs> Kaya mahirap tayo. <laughs> Sana pinanganak tayo mayaman eh. Ay, nako. So, mag-iimpake na lang ako guys ng aking gamit. Para hindi na ako ura-urada sa Martes. Mag-aano. Mag-i-impake. Na. Hindi man lang ako nakapamili ng ano. Ng, ay, putik, nasira na. Wala, nasira na yung ano ni bakla.
Hindi man lang ako nakapamili ng pang, ano ko, pampasalubong ko. Sira na yun. Dami-dami ko pa naman dinalang pantalon. Busit. Turu tu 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 turu tu tu. Turururururu. Hmm. Dami kong dinala pa namang damit to. Sabi ko kasi magagala, mag-ano. Bukas may bisita, so iaano ko lang yung bukas sa, bukas sa Lunes. Tas sa so tatlong t-shirt na lang anuhin ko. Bukas, suotin ko, pantalon na lang. Pantalon kasi maraming tao bukas. Tapos t-shirt. Ito. Tapos t-shirt, yan. Ito na lang. Ito, tsaka ito. Tapos ito. Yan, dalawang pantalon na lang. At saka, yan. Yan lang. Ito, as anhin ko na to. I-ayusin ko na ng tupi para, ano, para sa Martes. Ma- maaga ang alis namin dito. Alas diyes yata ang flight. Ang alis namin. So, yun lang guys. Ang ganda, ang ganda pa naman ng kwarto ko. <laughs> Ang ganda ng kwarto ko. <laughs> Ang ganda ng kwarto ko dito guys. So, <laughs> solo ko yan. Pero yung sa alaga ko, ayun. So, yun lang guys. Mula dito sa Berrima, New South Wales. Ingat ang lahat. God bless. And don't forget to watch my YouTube channel, Lhynne Lasic Vlog. Lhynne Lasic Vlog. And don't forget to hit like and share. And